Ito na yung saging na nakuha namin, yung pakol na gagawin namin suka. Hi guys, nandito kami ngayon sa bukid. May nakita kaming saging na kung tawagin ay pakol. Gagawin naming suka ito. Nilagay ko na siya sa garapon tapos tatakpan ko na lang siya ng plastic. Ayan, puputulin namin yung puno ng saging na to. Ayun, kasama ko nga ulit dito yung kapatid ko. Siya yung papakuhanin ko ng saging. Napakainit pala dito ngayon. Sobrang tirik ng tirik ang araw. Buti na lang napapaligiran dito ng mga puno kaya yung init hindi masyado masakit sa balat. Ay, napakataas nga ng puno ng saging na to. Ito naman yung bunga nakuha na ng kapatid ko. Bit-bit na niya. Kahit anong saging ay pwedeng gawin suka. Nasubukan na nga namin yung ibang saging. Tulad nga ng saba, nasubukan na namin. Mabilis talaga siya nagkakaroon ng katas. Ito naman ang itatry namin. Mga hinog na silang lahat. Meron pang ilang-ilan yung mga baby pero hindi naman namin isasama. Ang bigat niya. Itong pakol na to ay nakakain naman kaya lang parang titikman mo lang siya kasi puro buto talaga siya. Parang saba lang din naman siya pag nahihinog. Ang pagkakaiba lang ay sobrang mabuto lang talaga ito. Ayan yung mga ginagawa nga lang namin dito ng mga bata pa kami, pinaglalaroan lang namin. Kaya mag-uunggoy-unggoyan muna ako ngayon. <laughs> Char. Ayan, inilagay ko na nga dyan yung mga saging sa loob ng garapon. Tapos mag-aantay na lang ako ng 15 days para maging suka yan. After 15 days nga ay magiging matubig na yan o magkakaroon siya ng katas. Yung katas na yun ay yun na ang pinakasuka na nagawa namin.
Ayun, kung meron nga kayo dyan sobrang hinog na saging, huwag nyo na itapon, gawin nyo na lang suka. Very organic pa, tapos ang sarap ng suka na gawa sa saging.
Ilagay nyo nga lang yung saging doon sa paglalagyan nyo o kung meron kayo dyang garapon. Tapos mag-antay lang kayo ng 15 days or di kaya 1 month kasi mas matagal, mas maasim siya. Marami na kami nasubukan saging. Itong pakol na to, first time namin gagawing suka.
Ito nga yung ginawa ng iba, ayan, 1 month nilang ginawa to. Tapos nilagyan na nila ng mga ibang ingredients pa tulad ng bawang. Tapos ang iba tinitimplahan na rin ng sili, sibuyas, bawang at saka paminta.
Tapos ko na gawin at nakapayong pa nga ako dito kasi ang init talaga.
Kaya kung meron kayong sobrang hinog na saging dyan tapos itatapon nyo na, huwag nyo na lang itapon, gawin nyo na lang suka. Magkakaroon pa kayo ng organic vinegar.
Nilagay ko na lahat at ito tinakpan ko na. Mag-aantay na lang ako ng 1 month para maging suka ito. Hanggang dito na lang. Life is good. Thank you for watching. Bye-bye.